Sa Pinas na Vandenbroek, kung sino unang nag-import at anong taon pumasok sa Pinas ang linyadang V D B. At kung ano-anong pang further details ng V D B, madami magkaka-interest din sa topic na yan dahil halos lahat ng seryoso sa pag-race ay may hawak na V D B Vandenbroek.
Ako meron ako V D B, ah, galing din kay paring Jimmy, no?
Hmm.
So, ako talagang palagi ko kino-cross sa Alphonse ko kasi proven na talaga ang Alphonse ko. Hindi ako nagtuturo.
I think your Alphonse is your base eh.
Yes.
So, papasok na ibang line
Yes.
Oo.
sa base niya. Okay.
Katulad sinasabi ko kanina, di ba, yung ah, six hundred kilometers ng uh, katayan ng ibon ko.
Hmm.
Ibon ni Boss John Alegre, cross din sa Alphonse ko.
Okay.
Yeah.
Ah, ah, kasi ako nung pumasok ako sa P H A, actually hindi ko na naabutan si ano eh, si Mister Victor Lim.
Mm.
Alam ko maraming Vandenbroek eh. Hindi ba?
Actually, one pair lang yun.
Ah, one pair.
One pair na super breeder.
Ah, okay.
Yun ang one uh, parents ni Pogi. And Pogi is the father of Crack fifty-two.
Ah, ah, okay. Pero ngayon dito, sa ngayon, alam kong marami si Mister Luis Chu.
Mm.
Na Vandenbroek din.
Vandenbroek.
Vandenbroek.
Kasi sa pagkaalam ko na, before that, uh, nag-import, nagkuhan sila, nag-pull together.
Tama, oo.
Yung first importation from Vandenbroek, uh, tigalawa yata sila sa club. So that's the first importation. Nung hindi na sila nag-import, si Luis ang nag-continue yearly.
Oo.
May commitment siya kay Vandenbroek. So ang tingin ko, si pinakamaraming Vandenbroek is Luis Chu.
Yes, yes.
Tsaka maraming successful na fancier dito, may pasok Vandenbroek.
Oo.
Yes.
In short, bagay sa atin ang Vandenbroek.
Mm.
Oo, yes. Kumbaga nag-adapt yung line niya dito sa Pilipinas.
Oo, oo, tama.
And then way back yung ang pagkakaalala ko kasi yung kwento sa akin ni Uncle Cha, yung nasa P H A kami. Parang yung panahon pa yata ng Hapon yata yung mga Vandenbroek pa na nakuha niya. Kumbaga parang di ko alam kung ten pesos yata o bili niya. Basta nag-aaral pa daw siya sa Mapua.
<laughs>
<laughs> Yung, ayun yung kumbaga parang iniwan yata yung mga American soldier yata yung ibon na yun. And then parang sila yung mga unang naka-acquire ng mga V D B.
Oh.
And then, ah, yung based na rin sa pagkakaalala ko kasi pag magkakwento si Uncle Cha talagang ma- mabibilib ka kasi ang talas ng memorya niya kahit na ganun yung age niya.
Even ninety plus siya, mas
Oo, matalas,
Yes, oo.
matalas pa sa akin.
matalas.
Grabe.
Matalas si Cha. Ang galing.
Kaya kapag kay siya yung nagkukwento talagang sobrang interesting talaga yung mga biro mo panahon, panahon pa ng hapon nakukwento na niya.
Oo.
Eh, yung mga hindi ko maalala na, naalala pa niya eh. Mas, mas bata ko sa kanya eh.
Kasi si si Uncle Jack, online siya, eh. Siya mismo nag-alaga eh. Siya nagpapakain.
Yes, oo. Mm.
Siya nagmimix ng patuka niya.
Tsaka simple lang siya, no? Open loft lang.
Oo, ganun lang.
Walang exercise.
Oo. Matalas si Cha.
Wala, wala, wala siyang ano, wala siyang lukman na tagapatuka.
Ang galing.
Siya lang lahat.
Yes, siya lang talaga.
Ayun talaga yung exercise niya.
Yes, kaya memoryado niya lahat, eh.
<chuckles> Mm.
Pero ang kwan sa kanya, bloodline din.
Bloodline.
Hmm.
Oh, bloodline.
He's very particular with bloodline.
So ayun, so, ah, we hope Sir Ace Lyra Love, nasagot na namin ang inyong question. Our next question galing kay Sir Johnny Racimo Agpalsa. So ang tanong niya, "Boss, meron full siblings pero di sabay na hatch. Pero both finisher ng Santa Ana sa North at Catbalogan ng South, may offspring. Yung Catbalogan finisher may offspring, pwede ko ba i-match sa Santa Ana finisher?" Kumbaga parang inbreeding na. Kumbaga, ah, brother-sister pairing.
The, yung Catbalogan niya is south, di ba?
Yes.
I- same, same line?
Yes po, full siblings.
Magkapatid.
Magkapatid. Both finisher ng North Santa Ana sa Catbalogan.
Oh, okay, okay, yeah, yeah. So, ang mangyari nun, yung offspring nun will be good for north and south.
Inbreed.
Good.
Kaso sir, finisher kasi ang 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 ano niya finisher din, eh. Pero mas maganda siguro kung ipe-pair niya winner sa winner, 'di ba?
Definitely, um, overall to overall is the best.
Tama.
Yes, oo, mm.
Yeah.
Oh, overall sa overall.
Kaso kung ito finisher sa finisher, parang finisher lang din ang lalabas, 'di naman.
I mag mag ano siya, i- i-cross niya sa ano, yung mga nananalo ni Superset.
Yes, oh. So ayun. So yun, Sir Johnny Racimo Agplaza Agpalsa. So we hope na nasagot namin ang inyong question. Our next question, galing kay John Toscano. John Toscano, dapat pa po bang ituloy buhayin ang mga inakay na nagkasakit? May pag-asa pa bang sila ay mag-champion kung ang mga magulang nila ay dating champion? Thanks.
Kung ako, kalo.
Mm.
Kung ako, kakaling ko.
Eh, gano'n talaga.
Ah.
Kasi baka gagamutin natin, hindi pa rin sure kung gagaling siya o hindi, 'di ba?
Ah.
Baka nahuli tayo ng oras para supsupin ulit ang ibon.
Baka kasi yung
So, as early as possible.
Kung ginamot mo, dehado na eh.
Yeah.
Mm.
Uh, I prefer na sisyo pa lang hanggang lilipad siya, walang sakit.
Walang sakit.
But let's say, malapit ng nabanded na sa eh, na, may banasan ganun, tapos you have to cure it, that tinamaan ng kanina, salpok.
Wala na.
Walang choice eh.
Pero for me, kung inakay pa lang may sakit na dapat ano, kasi baka mamaya hindi natin alam baka merong issue talaga pagka-hatch, baka merong mm,
Baka,
Hmm.
baka maging carrier pa yan ah.
ah, parang yes, oo, mostly.
<laughs> Okay.
So medyo kailangan maging maselan tayo sa pagpili ng mga Sky Warriors natin, lalong-lalo na kapag inakay pa lang. Kasi dun mo parang malalaman kapagka winning line at healthy naman ang pigeon, ipapanalo mo talaga hanggang
Sa paso pa lang, eh, wala naman sakit, kal ng kal yung lokman ko. Eh. Sa tingin niya, hindi okay, kal siya ng kal eh.
Tama.
Select the best.
Yes, oh.
Ayun. So, our next question galing kay Prince Sige. Prince Jacket Sige. Ano po ang magandang preparation for breeding? Paano po ito sisimulan? Ano po ang mga binibigay niyong gamot? May mga binibigay ba kayong gamot before breed?
Yan, si paring Jimmy, the best sa breeding yan.
Oo nga.
Hindi, I mean, it's uh, hindi yung breeding eh.
Ah.
It's uh, anong binigay? Flushing eh.
Opo,
Preparation, no?
Yung flushing yan eh.
preparation.
So, you have to clear coccidiosis, salmonellosis, uh, respiratory, lahat yan. Kailangan gamutin niya.
Cleansing.
Internal parasite, external, external parasite.
Cleansing.
In short, uh, flushing. So, lahat yan, eh, malinis na sila bago niya breeding.
May schedule po ba kayo yun?
Meron.
For example, one week muna tayo for flushing. Another week for vitamins.
Vitamins. Yes.
Another week for uh, electrolytes, deworming, et cetera.
Deworming. Oo, mga ganun.
Yeah, ganun.
So, ayun. So, kailangan matuto po kayo mag-schedule ng pang uh, kukondisyon ng mga breeders nyo. Hindi porket nasa stock bird nyo na tapos pag oras ng breeding, salpak na lang ng salpak, walang preparation. So, hindi rin nakakatulong yun. Which is, uh, uh, I think, na masasabi natin na based dun sa ating mga legendary fanciers, kailangan natin step by step. Walang shortcut.
Yes.
So, pagpili ng mga breeders natin at pagkukondisyon ng mga breeders para ayun yung sikreto nila for the champions.
Yes. Kailangan talaga healthy ang breeder natin, no? Para yung offspring nila, healthy rin.
Yes, oo.
Okay, after flushing, check mo rin eh kung lahat condition pa to breed. Kasi meron din na medyo payat pa o medyo hindi okay, eh, tingin mo hindi, hindi obra.
Sa clean. Hmm.
Mm.
Do not use it, next year na lang.
Tama.
Select yung talagang well conditioned na talagang pwede mag-breed for that year, yun ang gamitin mo. Itabi mo na muna at uh, next year ang gamitin, pahinga natin ng one year.
Ayun. So again, so nakapili na po tayo ng ten question for this uh, episode. So meron po ba tayong gusto i-shout out, sir, ulit sa ating mga viewers po natin? Paki-like na lang din po yung ano natin yan.
Oh.
Ayan, sir, invite nyo po sila.
Shout out sa inyo lahat, sa lahat na viewers ng uh, Advanced Hobbyist, ah, tsaka Facebook page ni Paring Jimmy. Ha? Good luck sa karera natin.
Ayan, Sir Anson.
Oh, ah, lahat kayo mag-ano sa Facebook page ni Sir Jaime. I ano niyo ulit, like and share, no?
Like and share.
Para at least marami rin matututunan yung mga newbie and uh, marami mapupulot sa mga ano na, sa mga veterano. Yun.
Ako naman nagpapasalamat sa mga nag-subscribe at nag-share sa Facebook page ko at sa uh, YouTube channel ko. Uh, sana mas marami pang uh, manonood dito sa YouTube channel ko. Maraming salamat.
So again, isang episode na naman po ang ating natapos. So sa mga kamaster po natin, mga ka-advanced hobbyist, please subscribe po. Like and share and comments lang po. Malay niyo po sa susunod po na ating mga guests, yung mga question niyo po sa aming mga comment page po natin ay maitanong po natin sa mga susunod nating mga guests. So again, meron tayong mga raffle birds po natin every first week po ng month po natin. Lahat po na subscribe po, may chance po kayo manalo ng isang raffle bird galing kay Boss Jaime Lim. So iba-iba po bloodline yun. Basta <clears throat> surprise po yung ating mga raffle bird po natin. So pag once na po na nanalo po kayo, please uh, comment lang kayo or P M nyo lang po yung page po natin kung paano po i-claim yung ating mga raffle bird. And mga sponsor products po natin, ang Wingmaster Versele-Laga, Tolme Probiotic, uh, Jason Kaunan Bonamix, and then ang Victory. So maraming maraming po salamat sa ating mga major sponsor. So muli, uh, isa na lang pong episode ang ating natapos. Again, maraming maraming po salamat. See you on our next episode.
Thank you.
Bye! Thank you so much. Ayan.